Lutuin natin guys, oh. Dami naman ito, tatlo nito, oh. Yan ang lulutuin ko ngayon. May sabaw ka lang ba lagi? Kinamatisan lang yan. Yan. Tapos pagprito natin mamaya ang aking commander ng isang fresh isda. Kung gusto niya yan. Yan. Ay, lakas. Di pa ako nakakabili ng isang malaking gas. Baka bukas na. O, ayan guys. Okay.